Good morning, guys. Done na yung mga therapy session ko. Kaya i-reveal ko na kung ano yung mga ginamit para sa mata ko. Actually, isang klase pero dalawa to. Kaya lang, yung reseta niya dalawa pero isa lang binili ko kasi almost hindi pa naman nauubos. Ayan siya. Ayan yung lagayan niya, oh. Ayan siya, oh. Yan yung kanyang pamphlet. Ayan siya. Worth it naman kahit mahal. Yan yung nakasulat sa likod niya. Actually, kinunan ko ng mga pictures yan eh. Kaya makikita niyo doon kung gusto niyo makita. Ayan. Ayan siya. Matagal pa naman ang expiration niya, 2024 pa. Ayan siya.
Labo. Ayun. Yan yung nireseta sa akin ni doktora para sa pagluluha ng mata ko. Sira na yung ano, sa tagal ng gamit ko. Pero okay naman. Tapos na yung session namin, tapos na eh. Kaya yung pagluluha ng mata ko, okay na rin. Yan siya. Ang masakit lang pag tinetherapy yung mata mo, yung sa may ano, kasi maliit, ano, wala daw muscles dito sa may sentido. Masakit siya. As in, masakit talaga. Kinukuryente siya dito sa may sentido. Kasi wala daw muscle. Pero dito sa ano, okay naman dito sa ano, mas gusto ko eh. Dito sa eyebrow ba ang tawag dito. Sa may sentido, masakit lang talaga. Pero okay na. Ganun pala pag nag-therapy session sa mata. Tapos ano siya, iniinit. Initin mo. Inaano siya ng init. 10 minutes lang naman. Yung tatanungin ka kung okay na yung init. Kung kaya ng ano mo yung init. Ganun. Tapos yan. Para mawala yung pagluluha niya. Okay. Bye-bye, mga loves ko. Bye.